Alam naman natin na bawal ang nagda-drive ng may hawak ng cellphone. Kaya dinala ko talaga yung sasakyan kong ano, uh, tinted mga idol, dahil pwede ako mag-video-video ng hawak kong cellphone kasi hindi naman ako makikita ng mga traffic enforcer sa loob ng hawak kong cellphone ko eh. Diba? Kasi minsan nadali na rin ako nito eh, yung isa kong sasakyan na ano, ginagamit. Hawak ko yung cellphone ko pero hindi ako nagbibideo eh. Ah, matraffic pala dito sa Osmeña Highway mga idol. So pauwi ako ngayon mga idol, no. Ah, galing ako dito sa Diamond Hotel ngayon dahil hinatid ko yung anak ni ma'am kasi meron siyang inatinan ngayon na ano diyan, ah, birthday party daw. So uwi muna ako ng bahay ngayon mga idol. So dito ako banda na ngayon sa may Osmeña Highway. Yan, ah, kakanan na ako dyan mga idol, no. Kasi pa ano ako, pa Magallanes ako dahil Merville yung uwi ko. So pag dinurdiretso ko ito mga <laughs> idol ito <coughs> pag dinurdiretso ko yan, uh, ang punta ko niyan Nagtahan. So Maynila, pa Nagtahan yan mga idol pag dinurdiretso ko yan, no. So tayo dahil uh, ano, uh, pa Magallanes tayo, kakanan tayo dito. Alright. So yung aking alaga, uh, babalikan ko na lang mamaya yan mga eleven. Alright, kaya tara, let's go. Yung tinuturo ko kanina sa Osmeña Highway, hindi na ako nag Osmeña Highway. Kumana na lang ako dito sa may ano, uh, Taft Avenue dahil uh, matraffic doon. So dito na lang ako nagdaan. Alright. Mahirap, tatagalan ako doon. <laughs> Dito na lang ako. So pagka oh, sa may ano, sa may La Salle, kakaliwa ako diyan mga idol. Dito walang traffic eh. Oh. So ito yung La Salle mga idol, no. Yan. Ito naman yung ano, College of Saint Benilde mga idol, no. Ayan, dati yung naghatid sundo pa ako ng estudyante ko dito mga idol sa ano, dito sa La Salle. Kapag ka ano, uh, sunduan na, pag wala pa yung alaga ko, diyan ako nagpa-parking sa may McDo na yan, no. Diyan ako naghahantay sa aking alaga. Alright.
Yan, ito diretso ito, papunta ito ng ano, Baclaran sa EDSA. Pa diretso ito. Alright. So dito sa may stoplight to mga idol, ah, kakaliwa ako dito. Lulusot pa rin ako ng uh, ano, uh, sa may Osmeña Highway. Ah, okay. Dito pala Vista Top mga idol. Vista Top. So ayan, mayroon dyan ano, ah, Oldie, tapos may Land Bank, Starbucks. So tapos itong stoplight na to, kakaliwa na ako dito. Yan. Dito naman oh, yung kabila, oh, yan oh. Itong kabilang lane mga idol. National Bookstores. Alright. Uy, may ano pa doon, may ina, may mang inasal pa doon, oh. <laughs> Na, nakakaliwa na ako ano. So medyo matraffic lang. Ito yung vlog mga idol na ano, ah, walang huli dahil yung sasakyan ko tinted. Kasi pagka delikado kasing ginagawa ko mga idol eh. <laughs> Alam naman natin na bawal ang nagda-drive ng may hawak ng cellphone. Kaya dinala ko talaga yung sasakyan kong ano, uh, tinted mga idol, dahil pwede ako mag-video-video ng hawak kong cellphone kasi hindi naman ako makikita ng mga traffic enforcer sa loob ng hawak kong cellphone ko eh. Diba? Kasi minsan nadali na rin ako nito eh, yung isa kong sasakyan na ano, ginagamit. Hawak ko yung cellphone ko pero hindi ako nagbibideo eh. Ah, kumbaga tumawag lang yung aking amo, tapos hinawakan ko yung cellphone ko. So nangyari ngayon, hinuli ako. Sa Ortigas yun nangyari sa akin eh, hinuli ako eh. So nag-violation ako ng mga five hundred, pero hindi ako tinikitan mga idol. Ah, naabutan ko lang yung ano, traffic enforcers ng ano, five hundred. <coughs> Si bawal pala daw yun, yung ganito may hawak-hawak ang cellphone nagda-drive, si delikado. Eh nagpaliwanag naman ako, sabi ko maingat naman ako kahit naman ako eh, ano, hawak-hawak ko yung cellphone ko, pero nag-iingat naman ako. Nandito na ako ngayon sa Magallanes, no? So hindi tayo matraffic ngayon. Ang ganda ng ano, daan mga idol. Ang ganda ngayon sa Magallanes, oh. Smooth na smooth yung ano, ah, kanyang traffic. Sa bagay kasi Sabado kasi ngayon eh. Hindi siya matraffic. Yan oh. Pati yung kabilang lane mga idol, hindi siya matraffic.
Smotik lang siya. <laughs> Smotik! Uy, kala ko ba walang traffic? Bakit biglang naging matraffic dito? Oh? <clears throat> Shell na yan dyan eh. Shell Magallanes na eh. Siguro gagawin ko ngayon mga idol, uh, ano na lang ako, magtutolgate na lang ako kasi kung magdadaan ako dyan sa ano, service road, baka dyan yung matraffic ngayon eh. Kala ko walang traffic, walang iya. Traffic din pala dito. Sabado ngayon mga idol ha. Pero ganyan siya oh. Kala ko kanina walang traffic. Pero yung kabilang lane naman wala oh. Wala siyang traffic. So mamaya siguro pagbalik ko nun sa mga bata, kasi mga eleven ko na sila babalikan eh, dahil mga, alam ko mga twelve matapos yun eh. So pag balik ko mamaya, wala nang traffic to kasi gabi na eh. Yan oh. Yung sobrang traffic mga idol, yung ano, paakyat ng Skyway oh. Grabe. Mistolang ano na yan, ah, parking lot. <clears throat> Alright. So yan mga idol no, ah, magtutolgate na tayo. Dahil matraffic dyan sa service road. So sabi ko na nga ba matraffic service road eh. So tollgate na tayo para mabilis. Dahil ah, ako ay ginugutom na. Nagbaon pa naman ako. <laughs> Pinagpabaon pa naman ako ng misis ko ng kanin at saka yung ulam. Kasing sabi ko kanina, ah, hahantayin ko yung aking mga alaga, hindi ako uuwi. So ang problema, nagbago yung isip ko, ayaw ko na magantay doon. Ano kasi, ah, wala akong gagawin doon eh. Kaya sabi ko, uwi na lang ako. Alright. So dito na ako, malapit na ako sa Merville mga idol. Malapit na ako sa bahay. Kakain ako pagdating ko. Nagutom na ako eh. Alright. O, di ba? Dito sa toll gate, walang ano, walang traffic. Diretso lang. Siyempre dito tayo sa cash. Wala man tayong load eh. Mag-cash tayo.
At dahil nandito na nga ako mga idol sa loob ng Mirbel, no, sa amin. So hanggang dito na lang yung aking videos mga idol, no. Ah, ngayon iimbitahan ko naman kayo mga idol ng kung baka naman pwedeng pakiclick ang notification bell button para maging updated kayo sa aking mga videos na darating. At saka kahit uh, pa-like and share na lang mga idol para dumami yung ating mga friends sa YouTube. Alright. Kaya mga idol, uh, hanggang dito na lang, no, dahil andito na ako. So ito na yung aming, ang bahay ng aking boss, yan na, oh. Alright. Dito na ako. Yan, oh. Yung kinabit kong Christmas light kanina, oh, yan, oh, gumagana na. <laughs> Alright, ang ganda, oh.